Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Nagkaroon ako ng NDE habang sumasailalim ako sa dental surgery. Matapos ang aksidenteng pag-overdose sa gamot sa pananakit noong araw na iyon, ang aking presyon ng dugo ay bumaba ng husto kaya ako na-blackout. Sa aking kawalan ng malay, iniwan ko ang aking katawan at pumasok sa tinatawag kong langit na kaharian. Ang aking pamamalagi sa langit na parang lumipas ang mga araw, linggo, o kahit na buwan, ay umabot lamang sa 2 minuto ng Earth time, gaya ng malalaman ko sa aking pagbabalik. Sa larangang iyon ng preternatural na kagandahan, binisita ko ang hindi mabilang na dami ng magagandang lugar na napakalaki ng pagkakaiba sa isa't isa, at madalas na higit pa sa anumang naranasan ko noon sa Earth. Sa gitna ng mga nilalang sa kaharian na iyon, ang aking patnubay, isang nilalang na may pambihirang kagandahan, ay buong pagmamahal na nagpahayag ng maraming espiritual na katotohanan, pati na rin ang mga pinakanakapag-iisip na sagot sa aking mga tanong. Siya, at ang mga liwanag na nilalang na kasama namin ay nakasuot ng maganda, maladiamante, kumikinang na damit. Alam ko sa paraan ng pagpapalabas nila ng liwanag na sila ay mga espiritual na nilalang, o mga nilalang ng liwanag, na nagmumukha lamang na pisikal. Nakapagtataka sa akin na ang mga liwanag na nilalang ay, sa katunayan, ang mga espiritual na diwa ng mga taong kinilala ko bilang aking mga pinakamalapit na kaibigan sa Earth. Tulad ng sa lupa, gayon din sa langit, ang mga nilalang na iyon ay ang pinakamabait, pinakamapagmalasakit, at pinakasensitibo, yaong mapagkakatiwalaan ko ang aking pinakanakakahiya o pinakamadilim na mga lihim. Sa mga nilalang na iyon, ibinahagi ko ang mga sandali ng kagalakan at kaligayahan, at sa pamamagitan ng walang pasubaling pagmamahal na ipinahayag sa akin ng aking mga kaibigan, naranasan ko ang Diyos sa pambihirang lugar na iyon. Pagdating ko sa langit, natagpuan ko ang aking sarili sa isang napakalawak na silid na may mga dingding at kisame na gawa sa purong kristal na naglalabas ng nakakabighaning malakristal na liwanag. Habang tumingala ako sa malawak na espasyong iyon, lumitaw ang mga translucent na screen na nagpapakita ng mga eksena mula sa aking nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap sa kung ano ang ilalarawan ko bilang isang multi-life review. Sa panahon ng pagsusuri, ang mga alaala mula sa aking kasalukuyang pagkakatawang tao, pati na rin mula sa nakaraan at maging sa hinaharap ng mga buhay, ay ipinakita. Sa mga sipi ng aking nakatagong kasaysayan, sinuri ko ang aking pag-iral mula sa sandali ng aking pagkabuo bilang isang espiritung nilalang hanggang sa kasalukuyang pagkakatawang tao. Nakita ko sa serye ng mga larawang iyon na nabuhay ako sa hindi mabilang na buhay, ngunit ang ipinahayag sa akin ay lumampas sa aking limitadong pag-unawa sa buhay, reinkarnasyon, paglalakbay ng espiritu, at kaayusan ng universo. Sa kalawakan ng sansinukob at sa maselang katumpakan kung saan ito inorganisa, ipinahayag sa akin na ang bawat isa sa atin ay pinipili na muling magkatawang tao sa mga lugar na nagbabago sa atin alinsunod sa ating banal na layunin.
Sa pinakakahanga-hanga at kahanga-hangang alaala, nakita ko ang aking sarili na nagpapakita sa harap ng isang trono na kilala bilang Trono ng Langit, sa isang maringal na simboryo na bulwagan sa gitna ng isang lungsod kung saan ang presensya ng Diyos ay higit na laganap at malaganap. Pagpasok ko sa silid ng trono, agad akong naalimpungatan ng maningning na puti, ginto, at kulay rosas na liwanag, ang liwanag ng walang katapusang lumikha, at habang ang liwanag na nasa lahat ng dako ay tumatama sa aking pagkatao, ang aking kamalayan ay tumaas sa isang estado ng pinaka kahanga-hangang kaligayahan at lubos na kaligayahan. Sa yakap ng banal at walang hanggan na liwanag na iyon, naramdaman ko ang napakalaking kasiyahan ng omnipresent na nilalang habang ipinaalam nito sa akin na isa ako sa mga perpektong nilikha ng lumikha. Kabilang sa iba't ibang konsepto na ipinaalam sa akin sa yakap ng liwanag ay ang konsepto ng mga kaganapan sa pag-trigger at mga alaala ng trigger. Ipinarating sa akin na ang bawat isa sa atin, habang pinaplano ang ating pagkakatawang tao, ay pinipili ang mga nakatakdang kaganapan na nagpapalitaw sa ating alaala sa langit. Ang pangyayari at ang alaala ng langit, madalas na tinatawag na deja vu, ay magkasamang pumupukaw ng mga kaisipan at damdamin na nagtutulak sa atin na kumilos ng naaayon sa ating mas mataas na pagkatao at patungo sa ating kapalaran. Kaugnay ng konsepto ng trigger ng mga kaganapan, nalaman ko rin na ang mga tila makamundong bagay, pangyayari, o sitwasyon na kung saan ang ating espiritu ay nagtataglay ng reservoir ng kaalaman tungkol sa kanilang kahalagahan, maaaring, sa katunayan, ay mailagay sa ating landas upang matrigger ang superconscious mind at isulong tayo sa paglalakbay ng ating kaluluwa. Sa langit, nalaman ko na ikaw at ako ay bahagi ng umaawit, pumipintig, at masayang bola ng maliwanag na gintong liwanag na sumabog sa sandaling iyon ng paglikha na tinatawag nating Big Bang. Sa pamamagitan ng isang pangitain, binalikan ko ang kaligayahan at pananabik na naramdaman ko habang nagsusumikap ako sa kalawakan at oras upang makarating sa isang lugar ng perpektong kapayapaan at kamanghamanghang kaningningan, ang lugar na umiiral sa lahat ng dako at nasa puso ng lahat ng bagay, ang lugar na tinutukoy ko bilang ang kaharian ng langit. Sa lugar na iyon ng banal na pag-ibig at biyaya, tayo ay tinutulungan ng maraming nilalang na umunlad sa ating pagpapahayag ng ating banal na kakanyahan upang tayo ay umakyat sa pinakamataas na antas ng langit. Ang pagtaas ng dalas at kadalisayan ng ating vibration ay, sa katunayan, ang dahilan kung bakit tayo nagkatawang tao sa Earth. Ang karanasan sa daigdig ay ang paraan kung saan mapaunlad natin ang ating kaugnayan sa liwanag ng lumikha habang hinahanap natin ang liwanag ng Diyos sa bawat isa. Sa pamamagitan ng paggawa ng pag-ibig na pundasyon ng bawat desisyon sa ating pakikipag-ugnayan sa iba, nagiging mga daanan tayo ng patuloy na pagtaas ng vibration habang natututo tayong magmahal sa lalong malawak na paraan. Dapat laging tandaan na ang Earth bilang tahanan ng pisikal na katawan ng tao ay pansamantalang karanasan lamang. Ang langit, sa kabilang banda, ay tiyak na masasabing ang ating tunay na tahanan, ngunit habang tayo ay lumalago sa espiritual, tayo ay umakyat sa mas matataas na antas hanggang tayo ay muling sumanib sa lumikha, ang ating tunay na tahanan.
Ang langit, gayunpaman, ay hindi ang kapalaran ng lahat kapag ang kanilang buhay sa pisikal na katawan ay magwawakas. Ang langit ay isang lugar ng banal na pag-ibig at nagiging kapalaran natin kapag natutunan nating gawing pokus ng ating pag-iral ang pag-ibig na iyon.